Martes ng umaga, oh. Oh, yan oh, labahin oh. Wala akong magawa oh. Oh. Yan, kahapon panlaban. Ayun pa. Babanlaw ako ngayon. Ma. Wala kahit sa hindi. <clears throat> Babanlaw, nag-ano. Nagsasalang. Wala akong trabaho. Maglaba. Wala akong trabaho maglaba. Shout out sa aking bagong kaibigan <clears throat> na taga Saudi. Ang ganda ng laro niya. Barilan. <laughs> Barilan. Hindi ko alam kung anong tawag doon sa kanilang larong yun. Ano ba tawag dyan sa laro mong yan? Nakasubscribe sa pati sa YouTube. Bait. Ang bait niya, kaya maganda suportahan yung ganun. Ang ganda suportahan. Nakita kong naka-subscribe siya sa aking YouTube. Ito, oh. Salang lang na salang. Habang isasalang. Dami. Nag-umpisa ako ng alas 6 ng umaga. Banlaw naman. <clears throat> No? Lipat natin, no? Oh. Kala nyo, nagbibiro ako. Yan ang gawa ko. Oh. Initan.
Takot. Takot ba? Takot. Takot eh. Kuya, o di man takot ko.
Ayun, mag-iisang oras na tayo mga guys. Alam niyo ba? Kung hindi niyo pa alam. Pakita ko sa inyo. Init. Magluluto tayo ng puso ng lakatan.
Yung, pag wala si dada mo, tawag ka. Pag nandiyan na, takot ka.
Oh, bye na si Dada ba?
Babay na kay Daddy.
Bye-bye na, Dada.
Bye-bye, Daddy. Ay, naku, ang mata. Ano ba yan? Si Daddy, iwan ka.
Nasaan? Si Dada.
Abaw, aso.
Iniwan ikaw ni Dada.
Iniwan ka ni Daddy dyan.
Dada yun, Dada. Oh, Dada.
Ano?
Nasa ano? Oh, nasa ano?
Bahay na.
Oh, nasa bahay na.
Yan, mag-iisang oras na tayo mga guys. Alam niyo ba? Hindi niyo pa alam. Pakita ko sa inyo.
Si Dada, si Dada, iwan ikaw.
Magluluto tayo ng puso ng lakatan.
Kasi ang ka kasi ay.
Init!
Aray ko.
Dilim. Oh. Oh. Habang nagbabanlaw, oh. Nagpapaikot, oh.
Hi!
Oh, ayan, oh. Oh. Habang nagbabanlaw, nagpapaikot. Bye.
Tanan ko lang. Tanan ko. Hindi ko na mauli kay tanan. Parang sa tanggo ko na dito. Tanggo na oras na. Oras ko na. Kaya anang man.
Ano yan, parusa sa init?
Oo.
Nay!
Ang mga ginapangita, init, init, ah.
Parang ano ka lang dyan ah.
Kaya, parang natanong ka ng tubo.
Sinasanay para sa ano? Construction. Sanay sa construction to.
Kaya, natanong mo sa tubo eh.
Ay, Diyos ko po. Ano, ubos-ubos talaga? Talaga?
Ha?
Ubos-ubos talaga o meron pa?
Ubos! Ubos ko talaga to. Sabi ko sa inyo eh, wala akong magawa eh.
Ay, naku.
Inuubos ko eh.
Talaga.
Ay, pagkaon ka sa
Hindi na kaya ubusin eh.
No.
Ha?
Pagkaon sa aso.
Hindi nakain yung aso ko ng gulay.
Patatas.
Ha?
Patatas sa karot.
Hindi nakain yun.
Hindi daw nakain.
Susuka lang yan.
Hindi nga nakain ng aso. Hindi nga nakain si Toki.
No?
Karot sa patatas.
Hindi nakain yan, Nay.
Eh, ano yun lang yung ganyan. Tignan mo yung katawan nun.
Sinusuka.
Sinusuka.
Kahapon nga nakakain dun, oh. Ah, dito ata, oh.
Baka mamamatay na.
Sinuka na ang kagabi, talaga.
Payat na eh. Aso nila. Payat na. Ayaw kumain.
Nakain yun. Hindi lang gulay.
Kain kunti. Kunti. Tapos ano, sinusuka lang din. Kaya wag na yan ibigay kasi baka maano susuka naman. Eh, ano lang. Eh, ano lang sa ano. Kaya nakain yan. Mapayat pa nga eh.
Nakain yun. May pagkain yun. Dog food. Hindi lang talaga pinapataba.
<laughs>
Ano ba yan?
Oo na, hindi pinapataba yun. May pagkain yun, dog food. Pati buhok pala, pati buhok naman eh, oh. Nasa ano?
Nasama sa ano?
Nasa damitan.
Ah, sus ah. Muntik na. <laughs> Kahit ang taas, sige. Bato na lang. Ikas na lang dyan mamaya sa tubig. Ah.